San Benito Ermitanyo Medallion is now available and I have three pieces only na stock ngayon at ito ay tapos ko nang madasalan at ready na magamit ng bagong magmamay-ari. So nakabindisyon na po ito at gamitin lang sa pangkabutihan, isusuot lang palagi, dadalhin palagi. Nagagamit ito ng tao bilang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. Kasama na rito ay proteksyon sa mga bala ng baril at sa mga patalim sa panahon ng may maminsala. Hindi ito nakakatulong sa mga sinasadyang gawin ng nagdadala nito na alam niya ikakapinsala niya o wala siyang kakayahan doon. At proteksyon din ito sa mga bad spirits, sa lahat ng mga di nakikita ng ordinaryong mata ng tao na mga nilalang. Kasama na dyan ay mga aswang at iba pa. At proteksyon din sa kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pang mga espiritual na atake. At nagagamit din ito at naggagabay sa negosyo at hanap buhay. Kasabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa para mapalago. At nagagamit rin ito bilang proteksyon sa lason sa tubig o sa pagkain na gawa o atake ng mga manglalason. For more info, basahin lang ang mga details na nakalagay dito sa ibaba sa description nito.